Good morning, mga sangkay. So ayan, nag-uumpisa na po akong maghugas. So ito muna unahin ko kasi sobrang gulo ng kusina kasi nga kagabi ang daming niluto ni Madam Damin. So ayan. Umpisahan ko muna sa hugas. Ayan. Kanina pa naman ako nag-umpisa, tinanggal ko muna yung mga kalat-kalat para tuloy-tuloy yung trabaho ko. So may alaga na akong ano, gising. Kaya medyo maingay yung TV. Kunti na lang tong mga hugasan ko kasi kanina pa ako naghugas. Dalawa na sa alaga ko yung gising. Hindi ko rin kasi alam kung ba't gabing-gabi na nagsige ang luto ni Madam. Iniisip ko lang, nag-aano siya eh, nagda-diet siya eh. Ay, ano yan? Naggi-gym nga siya para pumayat. Paano siya papayat eh? Gabi na, sige pa rin ang luto niya. Parang baliwala lang yung ka-ano niya eh, ka-gym niya. Nagsasayang lang siya ng pera. Wala mang ano. Ang tagal-tagal na niyang naggi-gym. Simula nung dumating ako dito, naggi-gym na siya. Pero hanggang ngayon, mataba pa rin siya. Wala sa lugar yung ano niya, yung kain. Ganun din. Hindi pa rin siya papayat. Mas lalo lang siyang tumataba. Nung bumisita kasi kami dun sa hipag niya, o dun sa Dammam, dun sa mama niya, bumisita kami dun nung ano, nung Ramadan. Nakita niya yung hipag niya. Ano, yung bang pumayat. Pumayat siya, pumayat yung hipag niya, tapos maganda na yung katawan.
ما اشتغلت. يلا.
Siguro nainggit siya doon, kaya ayun, nag-ano din siya. Gusto rin niya magpapayat.
أنا بفطر.
Ang problema,
عبود أول مرة أنا طالع هذا هذه عبود ترى طالعت أربع حلقات وأنت نايم، عادة أنا طالع حلقة ونص كذا.
Yung bang pagkakagaling niya sa ano, pagkakagaling niya sa gym, natudo ng kain. O, anong mangyayari doon? Bali, wala pa rin yung pag-gym niya. Walang resulta. Tapos, paggabi, grabe pa yung luto niya.
استنى قاعد حطيت لي الحليب. ها؟ ايش؟ حليب؟ لا تخاف، اقول لك ليش؟ شفت ترى باقي فيه أربعة هذا.